Good day mga Chang! Another day, another vlog! Ayan po si Kikay, bibili po siya ng bagong ref. Ayan po oh.
Sabihin, ang lakas na kinikita ni Kikay's Kitchen.
Oy, grabe! Ayan. Yan po yung bibili niyang ref. Ayan po oh. Aba, talagang si Kikay malaki na yata ang... Ay, parang malamig na. Parang may aircon. Hi, ate! Say hi naman to the vlog.
Ah?
Bibidyo kita, te, ha? Ah.
Ayan yung previous mo, ma'am.
Ah, ito yung freebies. Patingin nga ng freebies. Video ko, kuya, ha?
Sige po, pwede lang ma'am. Yan.
Ah, ito yung freebies. Ano po yan? Rice cooker po ba yan?
Multi-cooker ma'am, pwedeng rice cooker, air
Pwede mag-rice cooker.
Air fryer.
fryer, pwede ka magnilaga.
Ah, okay. Magkano ang regular price niyan pag bibilin?
Pag mga ganito ma'am, mas mga 6 or 8,000 ma'am eh.
Ayan, ganyan.
Kasi digital na ito ma'am.
Digital na po yan.
Ah, okay. Digital.
Oh. Oh.
Ay, ayan na, nagana na.
Pwede ano ng manok dyan, di ba?
Baba, pwede po. Pag magpiprito ma'am dito.
Multi ano nga. Pwede siyang magsaing.
Ito ma'am, medyo uminit na po.
Patingin nga, tingnan nga natin.
Ayun pa yung isa niyang
Medyo uminit.
Mamaya mapaso pa tayo. Eh, joke lang. Ayan, nandito po tayo sa Robinson's Appliance Center.
Ito yung ano ma'am, kung wala magpiprito ko ma'am, lagyan mo ng mantika dito. Durog mo na ito.
naka ano, deep fry.
Ay, ang ganda.
Tapos non-stick na rin po yun ma'am.
Ay, Kurt, sarap naman yan. Non-stick. Okay.
Ito yung hawakan ma'am.
Okay. Oh, sige na.
Hawakan mo yung buhok ko.
Ay, naku, puro ka ano.
Hawakan mo yung buhok mo. Ganunin mo na.
Ay, hindi malambot yung buhok mo.
Hindi, like, ganunin mo.
Ay, hindi. Bawal yun.
Hindi, ito yung matigas.
Ayan.
Palamigin natin ito, ma'am.
Ah, sige.
Pagka malamig na yung freezer niya, okay na.
At saka ano. Okay.
Una talagang lalamig yung freezer natin, ma'am. Bago yung chiller.
Ano yan eh? Ayan yung pangarap na ref ni Kikay. Sabi ko sa kanya, ang bili na niyang ref, yung pinakang gusto niya. Para hindi na siya uulit. Di ba, Kikay?
Yes, kaysa magsisi tayo sa huli.
Wow, magsisi. Ang ref mo, tatlo na ang ref mo, ate.
Ang alin?
Pangatlo na yung ref na yun. Itapon mo na yung ref na isa sa amin. Joke lang. <laughs> Ayoko yun. Malakas sa kuryente yun, te. Ayoko.
Ayoko na yun.
Ah, inverter din to. Ayan, inverter pro.
Sige po.
Kasi yung ref namin inverter din.
Ito, ma'am, ang unang lalamig sa kanya yung freezer. Check mo yan, malamig na yan, ma'am.
Malamig na, te.
Lamig na ba?
Pag hindi yan lumamig, te, ikukulong kita dyan.
Ah? Mayayari tayo ni Tuba.
<laughs> Charot lang, charot lang, te.
Ay, naayos ko.
Kuya, anong basa dyan? Hisense?
Hi, sir.
Kapatid ba yan ni Toshiba?
Tie up.
Tie up? Ah, oh.
Toshiba TV po.
Ah, okay.
Kaya po yan yung Toshiba TV.
Tayo sa Robinson.
Tingnan yung aking ano, freezer, oh.
Ayan. Kuya, huwag masyadong kuskusin. Baka kumintab ng gusto yan eh. Maano tayo. Manalamin.
Maganda yung free, oh.
Maganda nga ang freeze. So, ayan na si Kikay. Marami po yung pera. Dahil marami po siyang pa-order.
Baka marami na namang mag mga musta sa akin. <laughs>
Yan. Maraming mangungutang kay Kikay dahil bumili siya ng rep.
60, then sa freezer po, fridge yung pinaka-2. Ito yung pinakamataas. Adjust nyo lang po siya.
Pinakamataas na
Pero normally mga 6 or 4, okay na po yan. Hanggang 10 or 4 lang.
Ah, yung mas mataas na number, yun yung ano.
Pag dito sa freezer po, pagka sa fridge, pag freezer po,
Kuya, di ba may technique yan? Dapat, ano yung ano niya, yung freezer at saka yung chiller, dapat parehas para ano, yung sa kuryente, hindi ganun siya malakas sa kuryente.
pwede rin ma'am. Ito, negative 18 tsaka 6.
Ayan ang pinakang ano, standard, 18 and 6 ate.
Pagtapatin nyo lang.
Gulay lang naman ilalagay ko dyan.
Kung marami lang. Tapos pag maglo-load po kayo, katulad dito sa freezer, yan. Ito pong airflow natin, wag na lang po masyadong matakipan.
Ah, okay. Yung mga ganyan.
Kunyari dito po, maglagay po kayo ng allowance para makahinga po.
Makahinga, ah, okay.
Kasi ma'am, pagka natakloban yon,
Mahirap.
Mahihirapan.
baka ang lalamig yung likod. <laughs> Hindi lalabas yung ano ma'am.
Ah, okay.
Ganun lang naman yun.
Ganun pala yun.
Okay naman, good unit na siya ma'am. Pwede niyo na po siyang ano ma'am i-transact.
Kayang-kaya, kundura, kayang-kaya.
Vlog kayo, ma'am.
Ah, hindi naman ako vlogger, ano lang ako, nagvi-video.
Kala ko naman live kayo.
Hindi. Wala nga akong <laughs> Hindi ako, ano, okay na, transact na daw.
Pa-shoutout na sana ako.
Sige. Ayan, try nating buksan. At ito daw ay pinalamig na. Oh my God. So lamig. Malamig na ba, te?
May lamig na.
Ang gagawin niyo, ma'am, syempre lalagyan niyo siya ng
Ayun kay kuya, oh.
Totoo ba na malamig?
Mag-thank you ka.
Ah, pinatay na nila pala. Ayan, nandito tayo sa Robinson's Appliances at kasama natin si Kikay na maraming pera. Baka humangutang kayo ha. Ere-reject kayo niyan. Ayan. Kurt. Ayan. <laughs> Ayan o. Nilalagay na sa lagayan.
Ayan si Kikay, oh. Mukhang masayang masaya. Esme. Parang buo na ang kanyang Pasko. Be, nakaano na, oh. Wow, iba talaga si Kikay. Masayang masaya si Kikay. Grabe, magpapa-order yan ng maraming maraming pansit bihon, pansit canton, spaghetti, carbonara, palabok, lahat na ng pasta. Eh. Ate, na-decline ate. Charot lang kuya, joke lang. <laughs> Kaya ano masasabi mo may bago kang rep?
Kailangan natin magsipag.
<laughs> Kailangan magsipag. Yes, correct.
Ayan ang ating ano to? Para lalo
Motivation mo.
tayong sipag.
Ah, okay. Ayan, yan si Kikay. At masayang-masaya siya dahil natupad na ang isa din sa mga pinapangarap niya na rep. Di ba pangarap mo yan matagal na?
Akala ko isang drawing lang.
Ayan. Ayan. At ayan na po, oh. Ayun. Wow, ayan na si Kuya. Nakabox na.
Kasya na yung cake ko dyan. Natin baka makalimutan.
Yung daw freebies, Kuya, baka makalimutan.
Ano, bibili pa akong paso eh.
Ayan po, ito po yung freebies, oh. Air fryer.
Kira natin ito sa kayong ano.
Yan, okay na, Kuya. Isa niyan. Sa cashier na lang. Ayan. Halika, magbayad na tayo. Ganda naman ang lagayan. Tingnan nga natin. Thank you po. Ayun, daming tao sa riverbanks. Hi! Ayan, nandito tayo sa riverbanks.
Ayusin mo. Pupunta ka banda ron.
Okay na kaya?
Okay na.
Tatama? Hindi mo lang ba yun?
Tama to.
Tama? Yan ano lang. Uy, Ben!
Kasya?
Nandiyan na.
Teka, teka, teka.
Ala, di na kasya sa parang sa bahay na lang.
Sige. Lilipat ba ron?
Di ba really pa talaga sa bahay? Sayang nagkasya pa talaga.
Laki, no? Yun. Kasya din.
Uy! <laughs> Nakikingit.
Ay!
Para naman ako nag-ibang tao.
Yung ano to? Yung two door? Yung ganon? Parang cabinet?
Muntik lang di magkasya tita.
Saan mo ilalagay yan, te? Saan mo ilalagay?
Nakanta din ako.
Hindi bote.
Sumama na din. Ito na nga, tila umaalon-alon pa. 19 kasi ito yung 20.
Kita ko kasi marami.
Na-unbox na po ni Kuya Hill ang bago nilang refrigerator.
Ano ito ginawa niyo?
Ano petsa ngayon?
Ha?
December.
December 25, 24, 23.
Salamat ka.
Thank you, Chang!
Thank you, ah.
Thank you!
You're welcome.
Grabe magregalo si Ken.
Nabudol si Ken.
Grabe, advance.
Siyempre, ganyan tayo kayaman. Ay, kayabang.
Ang yabang, naka-gold. Puta, itsura niya, naka-gold na card, no? Di ba? Hindi akalain nung parang hindi naniniwala sa amin na ano yung cashier, eh, no? Nilabas niya yung gold card niya.
Hindi naman eh. Kano eh.
Ayan, pinanggigigilan na po ni Kuya Hill. Hindi na po maitaas at sagad na dun ah.
Ilang beses na bumili
Suko na.
Nakita kayo dyan eh. Sabi niya, kailan cellphone niya, te? Sabi niya,
Ay, hindi ko naramdaman. Para magkaedad lang kami nag-uusap.
Sabi niya, ay ta. Napalalapan. Sa sobrang wala.
Ayan na.
Ayan na. Ayan na. Ayan na. Hindi ko mapigilan.
Iba pa?
Deng, may tulugan ka na, oh.
Maliit!
Kalma!
Maliit!
Kama, oh.
Kalma lang!
Deng, kama, Deng, oh.
Kalma lang! Kalma lang.
Parang ilalagay na sa labas yan, tapos di naman. Parang mamaya. Siyempre, ilang ko yun.
Ka na lang po. Sabi niya, o sige, kesa naman, ano, di ba?
Malapit lang naman eh.
Talaga? Pwede ka matay ah.
Tingnan natin kung may pera.
Sa akin doon, 500 yun eh. Wala, ano, SM dyan sa bahay.
Unbox.
Wala na.
Ah, wala problema. Pwede niya yan, ma'am.
Ayaw niya ng ano, para hindi na siya mag-edit.
Yes. Unbox na ni Mandy. Grabe, isa-isahin pa niya yan.
Ang free.
Wait lang kasi, ma. Ako na kasi.
Tapos kulang pa yung bayad sa pagkain.
Ano yan?
Laan mo.
Ayan yung freebies nung ref.
Pwede ka mag-turbo rito ng
Ayan oh.
May freebies pala.
chicken. Oo, worth 6,000.
O, ano yung kata, ma?
6, 8 ata, 6 to 8,000 daw ang price niyan.
Ma. Ma, paano yung kaganto?
Ah, oo, yung bago na ngayon yan, oo.
Air fryer.
Bagong try yan.
Ano pa
Ewan ko kay Mandy.
Last,
Hindi.
Pwede din mga gano'n dyan, magpatuyo ng ano, ng brief.
2405.
Ano kaya iPad ko?
Wow, ganda naman.
Wow.
Ay, ano ba yan? Yung ulo mo, te.
Sorry, sorry.
Naman.
eto, pwede daw mag ano ng french fries,
Ayan.
Oh, french fries, itlog na maalat.
para deep fry.
Ayan, oh. Ang ganda ng freebies.
Ganda naman. Ano yung parapol?
Wow.
Wow.
Ay!
Ha?
Ganda.
Pwede ano to, ma?
Parapol mamaya? Ay, bukas?
Pwede magsaing.
Ano? Magsaing nga dyan, pwede.
Ah.
Oo nga daw.
Nga?
Pwede daw, di ba sabi niya?
Flex na.
Ay, pare.
Gina G, ah.
No, yung ganding mapakan.
Sabi kanina eh.
Tingin nga, ulit nga, te, ulit.
Kasi nakikinig.
Ulit nga, ikaw.
Ulit nga, te.
Isa daw, isa daw, isa daw.
Mamaya, experience mo.
Wow.
Ay, pwede sa ilong mo yan!
Wag ka mag-alala, ikaw mag-alala, ikaw lagi uutusan dyan, maglinis.
Sana yan, ano, sa ilong mo, te. Grabe naman.
Try mo nga sa ilong mo.
Pwede rin niya sa pilik, te. Ganun, ah.
Bilik mo ta.
Ikaw lagi maglilinis na, wag ka mag-alala.
Yan, no, diba?
Ay!
Bagong hugas eh.
Ang bago hugasin.
Aba.
Eh, Madison eh.
Para sa
Ayan po si Kikay at busy-busy magtanggal ng ano, ah.
Unboxing. Papa Paul.
Ayan, at nag-unbox na nga si Kikay. Tuloy-tuloy lang ang kanyang ano. Ayan po, oh. Ito po yung freezer. Ayan. Meron din po yung mga gilid-gilid. Ayan. Tapos, ito po yung chiller. Ayan, napakaganda.
Grabe na talaga si Kikay.
Sana makakasal ako sa
Grabe. Gising ng maaga.
Grabe. Nawalan po ng 1,000. <laughs> Pero di na niya iniisip yun eh. Iniisip na lang po niya yung pangarap niyang magkaroon ng magandang
Sana baka mapagsilosan ako ng ano mga yun.
Rep.
ref. At matagal na talaga ang pangarap yan ni Kikay. Grabe, Kikay.
Tatas ni Kikay's Kitchen.
Ayan. Ayan. Grabe talaga si Kikay.
Perfect.
Perfect. Wow.
Brand new.
Wala ka naman eh. Wala.
Ganda. Ayan. Dandahan lang. Dandahan lang.
Okay lang yan. Eh. Ang ano pa rin naman eh.
Wow, napakaganda.
Bata-bata ka pa naman. Ilan taon ka na ba?
Napakalaki, napakaganda. Yung rep na lang isa.
56?
Ipapamigay na daw po nila yan dahil malakas sa kuryente. So, ayan. Sobrang ganda.
Pero tingin sa akin, mga 50s lang.
40,000 lang po yan. Sobrang mura. Yung iba po ay napakamahal ay. Ano, pag tinulak to, wow!
Pinababala, isang taon lang eh.
Yan, Hisense. Ayan po ang Hisense. Tapos ito po ay Inverter Pro. Wow, Inverter Pro. Ayan po yung kanyang energy label. Ayan, Frost-free refrigerating appliance. Energy efficiency rating 451.
Oo, di ba?
Yan po, oh. 5 star.
Wala ka naman na.
Ayan. Napakaganda. Tsaka napakakinis po. Ang ganda, oh. Elegant. Very elegant. Lagyan po natin ng flash. Ayan po, oh.
Eh, kaya nga, enjoy mo na lang yung ano mo. Basta meron lang ano.
Ayan, napakaganda. 6 feet daw po.
Oo, tama.
Ayan po si Kikay, oh.
Oo, hindi naman,
Kitang-kita po yung tagihawat. Ganda po nung kanyang hawakan, oh.
namomroblema ka lang doon, hindi mo lang malaman kung saan mo dadalhin yung kayamanan mo.
Ayan po, oh. Ayan po.
May bill na dito.
Diba?
Ito.
Thank you for always watching, mga Chang. Babu! Please like, comment, share, and subscribe. Thank you. Babu!